Hello mga paps, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan, mga kapwa ko rider, move it, and Angkas Joyride. So ikwento ko lang paps yung mga nangyayari sa kalsada kapag ikay isang rider. So ito isang experience ko na aking ikwento sa inyo. Kung baka sakali kayo maging isang rider at mangyari sa inyo to, at least may idea na kayo. <clears throat> Bilang isang move it rider, ito ang nangyari sa akin, paps, mga kapwa rider dyan. Nasa Robinsons Galleria ako, <clears throat> sa may Ortigas. May sumakay sa akin, ay may pumasok na booking. Isang, ano, ang rate lang naman niya ay nasa, wala pa namang isang daan. Tapos, de sinakay ko siya, pinick up. Nung pagka-pick up ko, siyempre inopen ko na yung ano, kung saan yung destinasyon niya. Nakaharap kami ng EDSA papuntang Cubao. Pero yung location na naka-booking sa kanya, pakanan, papunta Ortigas. Tapos, <clears throat> aray ko, namamaos ako. Ang pupunta niya pala niya ay pakaliwa. Papunta sa kaliwa. Sabi ko, eh paano to boss? Yung yung naka nakapin mo ay pakanan sa may stoplight eh. Sabi niya, ganun din daw ng ganun yung address na yun, yun naman daw ang binook niya kahapon. Dahil sumakay din daw siya kahapon. Bakit doon daw siya hinatid? Tapos yung sa akin, bakit dito ako sa pakanan? Sabi, paano nangyari yun? Di nangyari, ginawa na lang namin. <clears throat> Sabi ko, malayo, malayo yan boss. Sabi niya, hindi, malapit lang daw eh. <clears throat> O di, ang nangyari kasi naka-pick up na siya eh. Mahirap nang i, ano, yung itawag nito, i-cancel. So ang nangyari, <clears throat> hinatid ko na lang siya. Tapos pinaturo ko na lang yung saan siya bababa. So ang location ng nakapin niya at saka yung pupunta niya, <clears throat> halos parehas lang ang layo. Kaya <clears throat> hinatid ko siya pakaliwa, <laughs> pero yung mapa ko pakanan. Hanggang sa nakarating kami dun sa pinuntahan namin, panay ang pa-U-turn, pa-U-turn sa akin ng mapa. Panay pabalik-pabalik. Tapos pagka-drop off ko sa kanya doon, May lumabas na ano, yung kulay pula na tatawag ka, yung parang help center. <laughs> Ah, sabi ko, eh, bakit nangyari gano'n? Pero pagdating naman doon, ang ginawa ko, nilagay ko na lang na ano, ah, change location. Eh, clinick ko lang yung one star, tapos luma- lumabas na doon yung kung anong <clears throat> lalagay mo doon. So may nakalagay daw na change location. Yun na lang clinick ko. Para iwas questionable ba? <clears throat> I-move it. Kasi magtataka yun eh. Bakit yung pick up ko pakanan? Tapos yung hinatid ko pakaliwa. <laughs> Saan ka nangyari gano'n? No? Hanggang sa nakarating, maraming nangyayari sa ano sa kalsadang gano'n, mga idol, mga paps. Hindi lang gano'n. Marami pa akong kwento ano man nangyayari sa mga posible nangyayari sa daan. So yan lang muna, isang kwento ko lang muna sa inyo. Sa susunod, marami pa tayong kwento. Kasi nasa ano tayo, nasa highway oh. <clears throat> Nasa EDSA tayo. Ah, may booking kasi pumasok. Kaya hatid ko muna to. So hanggang dito lang muna, mga paps. Ah, ito mga sa mga baguhan, thank you, thank you sa mga support na nagsusubscribe sa salamat, salamat sa suporta. At sa mga sa datihan, salamat din. At sa mga bagong supo, magsusuporta pa, salamat, salamat sa inyo lahat.